Kanino kayang ibon to, oh? Kaya kulay puti, ang ganda. Teka, may pusa kanina. Ayan, hulihin ko muna kasi yung pusa kanina, dadakmain siya. Okay, titingnan natin, baka mabait naman siya.
Ano ba eh?
Oh, mabait siya.
Ayun, nasa mo? Dito lang yun. Ano pusa? Nice one.
Aray, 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 aray. Kumano ka, be? Be! Yung mga lodi, nanunuka siya. Kanino kaya itong bird? Kita niyo yung pusa kanina. Tapos na ako maunahan. Teka lang, nanunuka siya. Be, sakit. Yung mga lodi, baka ito yung nakalpas dun sa aming kapitbahay. So maghahanap ako kung sinong meron nito. Yung mga lodi, nanunuka siya. Ang sakit. Oh, wag naman, be. <laughs> Teka lang. <laughs> Nanunuka. Teka. <laughs> Teka, dito tayo. Titingnan ko sa aming likod dun sa mga kapitbahay namin. Grabe, huwag ka namang manuka. <laughs> Yan, kasi meron mga lovebird dito. Yan, baka dito siya galing. Yun. Yun, Majan. Inyo ba to? Ito. Ibon. Ay ko, nanunuka talaga, ang sakit. <laughs> Inutay ang balat ko. Inyo ta? Oh, hindi. Ang payat niya, nakakaawa. Ayun, oh. Hindi inyo ta? Oh, hindi daw to ka naman dyan, oh. Mga lodi, ang daming ibon dito. Teka, kukuha lang akong kulungan at ikukulong ko muna at hahanapin natin ang may-ari nito. Yan, kung sino may-ari nito. Aray ko, nanunuka talaga. <laughs> Ang sakit. Yung mga lodi, pinahiram tayo ni Madjan ng kulungan at alpasan natin dito. Ay, talaga nanunuka siya, oh. Yan. Yan, oh, kasi nakakaawa siya. Baka, yan, baka siya kunin ng pusa. Kanina, buntik na. Buti na unahan ko yung pusa. So, patukain natin, okay? Kung sinong merong may alaga nito, oh. Nakakaawa ang payat niya, ha? Okay? Okay natin, titingnan ng kung tutuka nito, no? Hindi ko alam patuka dito, eh, kung ano. So, tingnan natin. Lo! Gutom na gutom siya, mga lodi, oh. Oh, gutom na gutom. Teka, kukuha akong tubig. Kaya kung sinong nagmamayari nito, nandito siya sa akin, ha. Kunin nyo na lang, oh. Ito na siya, mga lodi, ha. Yan, tumutuka na siya at nilagyan ko na rin siya ng painom, yan. At gutom na gutom siya, mga lodi, oh. Ayaw na niyang tigilan yung patuka. So, ang pinatuka ko dyan ay starter kasi hindi ko naman alam kung ano ipapatuka dyan, oh. Para siyang lovebird na puti. Ano kaya yan, mga lodi? Oh. So, kung sinong may-ari niya, no, puntahan niyo na lang sa akin, no. Pero kung wala, edi alagaan ko na lang. Kasi sobrang payat niya. Napakapayat, mga lodi, yung kanyang pitso ay talagang kala mo'y tingting na. <laughs> Yan, oh.
Oh, siya, relax ka lang dyan, oh. Yung mga lodi, so inilagay ko siya sa taas baka kasi puntahan ulit siya ng pusa, ano. Yan oh, hindi na niya tinigilan yung patuka, mga lodi, sadyang gutom na gutom siya. Oh, hindi pa rin siya umiinom. Kanina pa, pinagmamasdan ko siya at sadyang patuka ang kanyang pinagtuunan ng pansin. Yan oh. Wala, <laughs> ang galing. At ang papayatin niya talaga, mga lodi, kaya siguro yan oh. Sadyang pinagkagalingan niya na ang pagtuka.